Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Telapatio, uh, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan makapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod punong barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa Barangay Telapatio, San Ildefonso, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Eliodoro Doro Vitalista. Kap, kumusta na po ba kayo?
Ah, sa unang-una po, ah, isang magandang araw po sa ating lahat. Ah, okey lang po, okey lang po ang
Okay, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Telapatio?
ah, sa ngayon po, ah, okey lang po ang nagiging takbo nung nung ating barangay, ng aming barangay.
Okay, unahin po natin, Kap, kumusta na po ba sa katahimikan ng ating barangay sa ngayon? Ano po ba mga batas na pinapatupad mo dito, Kap, para po manatili po ang katahimikan sa ating barangay?
Ah, unang-una po, ah, ah, may naka-assign po ako na isang kagawad para sa peace and order, ah, katuwang po ang aming hepe.
Mm.
Ah, tungkol po sa katahimikan na uh, pinipilit po namin na magkaroon ng duty, ah, gabi-gabi. Ah, katuwang po ang ating mga kapulisan, ah, nagpapatrolya po sila. May oras po ng pagpapatrolya, ah, kasama po ang ating mga barangay tanod.
Okay, so Kap, dito naman po tayo sa kalinisan. Ano rin po ba mga batas na pinapatupad mo dito sa ating kalinisan, Kap?
Ah, tungkol naman po sa kalinisan ng barangay, ah, may mandato po ang D I L G tungkol sa kalinisan ng barangay na siya naman, na siya naman po naming ipinatutupad. Ah, katulad po ng ah, ang paglilinis, ah, weekly clean-up tuwing Sabado. Ah, hindi ho namin pinapayagan na hindi, ah, matupad na maglinis tuwing araw ng Sabado at mayroon naman pong, ah, kaming nakakatuwang tulad po ng sa Bitek na tumutuwang din po sa amin para makapaglinis ng aming barangay.
Okay. So, Kap, ay tanong ko lang po, regarding for the one hundred days, so sa ilang buwan nating panunungkulan bilang ama ng ating barangay, so ano na po ba ang ating na-actionan, na accomplishment o naipapatupad na dito sa ating nasasakupan?
Ah, sa tingin ko po sa nakaraang one hundred days, uh, ang kauna-una ko pang uh, ipinaayos ay ang loob ng ating barangay hall. Kauna-unahan po natin ginawa ay ang nagpakabit po ng wifi na kailangan, nakakailanganin para sa computer. Ah, kaya po namin dito inilagay lahat ng mga computer. Ah, kasi po para dito na lang sa barangay namin kukuha lahat ng mga pangangailangan ng mga tao na nangangailangan ng mga dokumento para sa kanila. Ah, kasunod po noon ay ang paglalagay po namin ng extension ah, sa gilid ng barangay hall para po magkaroon ng ah, garahe, garahe ang ambulansya para kaya naman po ganun ang ginawa namin in case po na magkaroon ng emergency, ah, nasa barangay hall po yung ating sasakyan.
Wow.
Ah, hindi na po uh, kailangan hanapin pa uh, yung driver kasi po ibinibigay, kinalat po namin yung numero ng uh, aming driver. Dalawa po ang kinuha ko para in case po hindi available yung isa, yung isa po ang makakagamit.
Mm.
Uh, tungkol naman pagka-emergency, ay, basta po emergency rito sa amin, kahit po hindi ko alam na yung paggamit ng ambulansya, automatic na po yun. Yun po ang binigay kong order sa dalawang driver po ng ambulansya. Kahit po hindi ko alam, basta emergency, takbo kaagad.
Okay. So dito naman po sa ating mga naipagawa na, Kap, regarding sa nabanggit nyo kanina.
Ah, opo. Ah, ah, tulad po nito, yung pagpapatayo namin ng, ah, paggawa namin ng mga hams sa tapat ng school, tapat ng barangay hall. Ah, ang pagre-renovate po ng daycare center para po sa mga bata. Ang paglalagay po ng kusina sa likod, ang pagkakabit po ng aircon, uh, ang paglalagay po ng ng bubong sa playground ng mga daycare. Uh, katuwang ko po ang mga parent saka ang teacher. Uh, sa awa po ng Diyos, kahit paano, natugunan namin yung paunti-unti yung pangailangan ng aming mga kabarangay.
Okay. Pero dito na po tayo sa incoming projects nyo, Kap. Ano po bang ating mga incoming mga proyekto dito sa ating barangay?
Uh, sa ngayon po, uh, may incoming po, may, may incoming po kami mga proyekto na tungkol po sa, sa solar lights. Ah, meron na po kaming maipakabit na solar lights na twenty pieces. Ah, yun naman po ang aalisin ko ron sa sa pagkakabitan namin. Meron naman po akong paglalagyan para naman ho doon sa mga sa ibang daan na walang wala pang ilaw. Ah, pinipili, ah, tinatarget ko po na sana yung main road, ah, maging solar light lahat.
Okay. Kung para sa inyo, Kap, bilang ating punong barangay as uh, unang termino nyo, ano naman po ang karagdagan nyo pong pinapangarap sa pag-unlad ng Barangay Telapatio sa paglilingkod po ninyo o sa ating kasama ng ating buong sanggunian?
Ah, sa ngayon po, ang ang gusto po namin lahat eh malagay sa legal yung mga infrastruktura namin, mga nakatayo rito sa aming barangay.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, ang gusto ko po sana, ah, matulungan kami ng ating mayor na makabili ng lupa na sarili ng barangay. Ah, na kung ano man po sana yung mga dumating na na ipatatayo, eh meron na kaming sariling lupa. Ah, hindi man po ako ang maging kapitan, ah, ang ang maipamamana lang po namin doon sa iba, eh nakalegal na yung pagtatayuan ng aming mga mga itatayong infrastruktura. Ah, masasabing pag-aari ng barangay kapag po kasi naging legal yung lupa.
Wow, okay. So ibig sabihin nyo, Kap, ang pinapangarap nyo po ay ah, lupa na pagtatayuan ng barangay complex na nandoon na po sama-sama.
Opo. Opo.
Okay, wow. So ganito na lang po, Kap, ang uh, mensahe niyo na lang po, Kap, sa ating mga minamahal na mga kabarangay o ang inyong panawagan na sila po ay patuloy na sumusunod sa inyong mga magandang batas na pinapatupad dito sa ating Barangay Telapatio.
Ah, sa akin po mga kabarangay, ah, muli po, ah, papasalamat po ako sa ah, pagsuporta ninyong lahat, lalong-lalo na po sa mga kasama ko na naglilingkod. Ah, huwag po tayong magsawa na maglingkod. Mas masarap po ang nakapaglilingkod sa ating mga kabarangay. Ah, isang magandang gabi po lahat. Ah, isang magandang gabi po at mm, salamat po. Marami po salamat sa pagsuporta niyo lahat.
Okay. So ganito naman po, Kap, mensahe niyo rin naman po sa inyong mga kawani at lalo na po sa inyong mga kagawad na nagsiservisyo dito sa ating barangay.
Ah, sa akin pong mga kagawad, ah, sana po ah, pag-igihan natin ang ating tungkulin sa bawat naiatas na katungkulan sa ating sa bawat isa. Ah, kasi po oras na Ah, matugunan niyo po yung inyong mga tungkulin, eh, para na rin po niyo akong natulungan. Para na rin, para na rin po tayong nagtulong-tulong para makausad ng paunti-unti yung ating barangay.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Telapatio, San Ildefonso, Bulacan. Ayan po ang ating uh, butihing si ginagalang punong barangay, Kapitan Eliodoro Doro Vitalista. Magandang araw po mga kaparehas mula po dito sa Barangay uh, uh, Telapatio, San Ildefonso, Bulacan. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap in your family. God bless us all.
Oh, maraming po salamat.
Mabuhay po kay Kap hanggat gusto ninyo.